Sa ibang balita, nahukay po ng mga pulis ang mga kalansay ng apat na tao sa isang lote sa likod ng isang moske. Ipinatumba raw ang mga ito ng mga drug operator. At yan po ang tinutukan ni Steve Dailisan.
Para mapabilis, dalawang backhoe ang magkatuwang sa paghukay sa bakanteng loteng ito sa likod ng moske sa Barangay one eighty-eight Tala North, Caloocan. Tambakan daw kasi ito ng mga labi ng mga ipinapapatay ng mga operator ng iligal na droga sa lugar, ayon sa impormante ng pulisya. Dito rin daw inilibing ang mga police asset at mga runner ng droga na hindi na nakapag-remit.
Doon sa kabilang ilog, direct siyang uh, nag-participate nung uh, ibinaon yung tao. Yung dito naman sa kabilang side, eh, dating residente rito sa loob ng dose, eh, yung ating uh, informant.
Pawang mga kalansay ng tinatayang mga bata ang natagpuan ngayong araw. Kahapon, dalawang kalansay ang nahukay rito. Sa tabing ilog sa bahagi ng San Jose del Monte, dalawa rin ang nahukay.
Actually, malapit siya doon sa dalawang bangkay na nahukay natin kahapon. Pero, <clears throat> ayun, tinitingnan natin yun, iniimbestigahan natin to. Kung may relasyon itong bata na nahukay ngayon at yung uh, dalawang uh, adult na nakuha kahapon. Pagkakalaban ka, halos buong pamilya mo, ubusin na.
Ayon sa informant ng mga otoridad, nangyari yung pagbaon sa mga bangkay bago pa man matambakan ng lupa itong likurang bahagi ng moske. Kaya nasa hanggang dalawang metro yung lalim ng hukay na kanilang ginagawa para matagpuan yung mga sinasabing bangkay. Kung tutusin sa relihiyong Islam, bawal na bawal maglibing sa paligid ng moske. Kaya ganun na lang din yung kanilang pagkagulat at galit.
Hindi natin alam kung sino may kagagawan at uh, kung tatawagin mo, napakalaking kasalanan yan para, para sa Islam na yung uh, harap mismo ng moske dahil kahit sa panahon ng mga sinaunang tayo, hindi ginawa yon.
Kinatatakutan ng lugar na ito at hindi noon mapasok ng mga pulis. Pero ngayon, mistulang ghost town ang lugar. Nakapadlock na rin ang karamihan sa mga bahay. Ang ilan, katiwala na lang ang naiwan. Tikom pa rin ang bibig ng karamihan sa mga residente, pero mas payapa na raw ngayon.
Kahit papaano may mga tao nang unti-unting lumalabas. Okay? Siguro dahil doon sa dito sa ginagawa ng ating uh, presidente laban sa illegal na droga, kaya itong mga tao nagtitiwala na, ano? Kaya kumukontak na sa atin.
Dinala na mga na-recover na kalansay sa P N P Crime Laboratory para masuri. Isa sa ilalim daw mga ito sa D N A test para matukoy ang pagkakakilanlan. Ang mga may kaanak na taga rito na nawala o posibleng naging biktima rin, maaari raw makipag-ugnayan sa Northern Police District para mabigyan ng disenteng libing. Steve Dailisan, Nakatutok, twenty-four oras.